Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nag-upload ng bagong video ang media influencer at ang tinaguriang pambansang marites na si Xian Gaza sa kanyang social media account. Ayon sa kanyang video na in-upload, tatlong chismis ang kanyang nasagap mula sa kanyang reliable source na kanya pang blind item. Ang unang blind item ay isang beauty queen na di umano ay nakipag threesome sa isang major sponsor ng isang beauty pageant para masecure ang titulo. Ang kanyang clue ay tinawag niya itong Pink Bayani at may additional clue pa na Giant Lantern.
Sa ulo ng mga nagbabagang chismis, si Nech Ite na isang beauty queen ang nakipag-threesome sa major sponsor ng isang beauty pageant upang masecure ang titulo. Itago natin sa pangalang Pink Bayani.
Medyo palaisipan sa mga netizen ang unang blind item ni Xian. Pero sa ikalawa at ikatlo ay obvious na obvious ang sagot dahil current issue ang pagkakasangkot ng isang religious leader at isang dating leader ng gobyerno na malapit ng sugurin ng international body.
At ang ating ikalawang, mali, ang ating, pagod na ako, at ating ikalawang blind item, si Nech Ite na isang religious leader. Ang ingay ng mga sasakyan dito sa gasolinahan, wala akong pinipiling lugar pagdating sa mga chismis. Si Nech Ite na isang religious, talagang daming sasakyan, pak, baka masagasaan pa ako dito, kakachismis ko. Si Nech Ite na isang religious leader ang susugurin ng FBI this year. Ayon yan sa isang napaka-credible source na aking nasagap. Naku, patay itong religious leader na to. Tapos meron pa siyang isang kaibigan. May sasakyan na naman. Ah, buti pa sasakyan. At meron pa siyang isang kaibigan na dating leader ng gobyerno na malapit na rin sugurin ng international body ayon... Ulitin ko. Malapit na rin sugurin, no? According to my very credible source, ng international body sa bansang Pilipinas para sa kanyang mga extrajudicial killings before.
Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.